So ayan, balik tayo sa biyahe. Panibagong lugar na naman yung pupunta natin ngayon. So bali ngayong araw is pupunta tayo ng Mobo. Punta natin yung Mayong Payong. Yan. Kasi first time pa lang namin pumunta dito. First time pa lang namin pumunta ng anak ko. Yan. Ah, ito. Yun oh. So may signage naman dito. Mayong Payong. Ito. Mayong Payong.
Ano pa, mayroon pa lang.
Mm. Boss, amo ni agian pa Mayong Payong, no? Diretso lang po ini. Sige po, salamat po. So mula rito, yan. Mula dito sa kinatatayuan ko, kitang-kita natin yung Buntod Marine Sanctuary nandun. Yun yung Buntod Marine Sanctuary, sana makapunta tayo uh, next next week. Hopefully makapunta tayo. Tapos ito yung Mobo Port. Um, yun lang. So tara, let's go.
Ang city.
City, no? <laughs> Rough road na tayo.
Dito na.
So parang nakikita ko na, yun na nga. Oh, oh. <laughs> Yun na lang, bahala na. Yun. Kakawasing lang natin pero diretso na yan.
Oh, wala mo yan.
<laughs> Ba tayo dadaan? Dito. Ay. Sheesh. Ay, wala nang daan dito. Dito ba?
May
Saan ba pwede mag-park? Dito ba? Ah, ito. Yeah. <laughs> Ay.
Yan, so nandito na tayo sa Mayong Payong. Yun. Kananoy.
Di?
Sakay na, sakay. Kaya dito kita oh.
Ay, swimming pool lagi oh.
Two. Hindi mo pwede. Pwede po mag-park din, sir? Amando. Pero po na, no? An entrance fee? Adi po. Thank you po. Dito na lang kayo ma-park. Yun, so welcome to Mayong Payong, guys. Yan. Cheese. Bale, mamaya may ikot tayo dito. So, first time namin pumunta dito. First time ko, tsaka first time din ng anak ko pumunta. So, napakaganda ng lugar. Nasa tuktok tayo ng ano. Nasa tuktok tayo ng bundok. Mamaya, akyat tayo dun. Akyat tayo mamaya dyan. Mm. So, may mga nagpupunta rin, mga, mga, mga nagpupunta rin dito, mga ano, mga turista. O mga taga ibang lugar, pero mga taga dito lang sa Masbate. So, ayun yung anak ko, nag-enjoy na. Akyat tayo dito. Ayan, so mula dito sa kinatatayuan ko. So kitang-kita natin yung ano. Kitang-kita natin yung um, Buntod Marine Sanctuary. Yun, yung maliit na yun. Tapos yung buong city ng Masbate. Yan. So kita rin natin dito, mula dito, kita rin natin yung Bantigi. Yan. Isla ng Ticao, Dimasalang.
Port ng Mobo. So simula dito, yun yung makikita natin. Jeez, ang ganda, ang sarap ng hangin. Bale may ginagawa rin sila bagong construct dito na parang castle. Castle ata to. Siguro castle to. Mamaya ikot-ikot tayo. So yun dito may makikita tayong swimming pool. Ah, may tubig kaso yun, yun lang, madumi. So may swimming pool dito. Kaso yun lang, lang is madumi yung tubig. Tsaka marami na rin uh, basura sa loob. Halos may nakikita nga akong galon dun. Galon ng soft drinks, uh, bottled water, mineral water. Tsaka ito. So napakaganda sana ng lugar. Uh, di naman siya sana napabayaan kasi halos uh, inaayos naman nila. Siguro ito lang din nila na maintain yung uh, paglinis ng lugar na to. Tsaka may solar din sila ron, no? Ikot pa tayo sa iba. Yeah. Welcome to Mayong Payong!
Uwi na tayo because it's almost five o'clock na, five, um, five twenty. So bababa na tayo. Mm.
Box man ini.
Mm, taga-box. Gubat, gubat.
Oh, may man.